Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Agad ngang pumunta si Lucy at si Joyce sa bahay ni Apo Berta at ipinakita nga nila ang libro. Alam kasi nila na kung pag-aaralan din ni Apo Berta ang libro ay mas lalong makakatulong sa kanila. Hindi kasi bihasa itong si Lucy sa astral projection dahil hindi rin naman siya interesado. Kaya naman, ngayon nga na hawak na nila ang libro, ay alam nilang si Apo Berta ang makakatulong sa kanila. Kinausap nga ni Apo Berta si Lucy at sinabing pagpupuyatan niya ang librong iyon at gagawin niya ang lahat upang makabalik na nga ito sa kanyang katawan. Samantala, paulit-ulit namang nag-iisip si Darius na parang kakaiba ang pag-uugali ng kanyang asawa. Marami itong nakakalimutan at marami din itong ugali na malayo sa kanyang asawang si Lucy. Pati nga ang pagiging bargas nitong magsalita ay ipinagtatanong-tanong niya na kay Manang at sa gwardya. Ang mga ito naman ay naging honest sa kanilang nararamdaman. Sa paglipas nga ng mga araw ay mas lalo pang naging malapit si Cheska kay Farrah. Sinabi niya na parang ito talaga ang kanyang mama, subalit alam niya namang imposible ang bagay na yon. Pinagalitan naman siya ng inaakala niyang nanay na si Farrah at sinabing lumayo-layo nga ito sa kanyang Aunt Farrah. Pinalabas pa niya na ang taong nagmamalasakit sa kanyang anak ay gumagawa lang ng paraan para makalapit sa kanila at upang saktan siya. Subalit ipinagtanggol naman ito ni Cheska na mas lalo ngang ikinagalit nitong si Farrah. Buti na lamang talaga at dumating si Darius at pinagsabihan nga niya itong peking si Lucy. Sinabi niya na ang ugali nito ay ibang-iba talaga sa kanyang kilalang Lucy. Tinanong niya kung anong nagiging problema nito, subalit nagpalusot lamang ito na naiinggit siya kay Farrah dahil sa pagiging malapit nito kay Cheska. Sinabi niya rin na pakiramdam niya ay inilalayo siya nitong totoong Lucy kay Darius at kay Cheska. Nangako naman si Darius na kahit na anong gawin ni Farrah ay hinding-hindi ito mawawala sa kanya. Subalit ano kayang mararamdaman niya kung peke pala ang kaharap niya?